Kung ang panalanging ito ay umabot sa iyo ngayon, ito ay dahil nakita ng mahal na Birhen ng Lourdes ang nangyayari sa iyong buhay. Nakita niya na ang iyong tahanan ay sinalanta sa lahat ng paraan. Mga patuloy na pag-aaway ng mag-asawa, mga anak na naliligaw sa masasamang kasamahan, mga utang na patuloy na lumalaki. Nakita niya ang sakit na biglang sumulpot, ang mga pagsusuring walang paliwanag, ang mga gamot na hindi na epektibo. Nakita niya ang aksidenteng halos nangyari na, ang panghoholdap na nag-iwan ng trauma, ang pintuan ng trabaho na sumara mismo sa oras na pinakakailangan mo. Marahil ay tahimik mong dinadala ang lahat ng ito, hindi sinasabi kanino man. Marahil ay naisip mo pa na ito ay masamang panahon lamang, malas, o pagkakataon, ngunit hindi. Ang kasamaan ay umiiral at kapag nakakita ito ng mga pagkukulang, pumapasok ito. Ngunit si Maria ay narito ngayon upang isara ang mga pintuang ito. Siya ay nagpakita sa Lourdes para sa isang taong nasugatan sa panahon ng giyera at pagdurusa at mula noon ay patuloy na dumadaan sa bawat tahanan, sa bawat puso upang protektahan, iligtas, nakasulat sa salita. Kahit na ako'y lumakad sa libis ng anino ng kamatayan, wala akong katatakutan sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong tungkod at ang iyong pamatok ay nagpapalakas sa akin. Awit 23, talata 4. Kung ang Diyos ay kasama natin, sino ang makakalaban sa atin? At kung si Mahal na Birhen ay naglalakad sa ating harapan, walang kasamaan ang mananaig. Ito ang Devotees of Mama Mary Channel, kung saan nagkakaisa tayo araw-araw upang manalangin para sa pinakamahalagang dahilan sa ating buhay. Bago tayo magsimula, nais kong anyayahan kang maging bahagi ng pamilyang ito ng panalangin. Malapit na nating maabot ang marka ng 100,000 na subscriber at sa iyong tulong, ang daloy na ito ng pananampalataya ay maaaring umabot sa higit pang mga puso at baguhin ang higit pang mga tahanan. Mag-subscribe ngayon, konti na lang at ikaw ay isang mahalagang bahagi ng paglalakbay na ito. Mahal na Birhen ng Lourdes, ngayon ay inilalagay ko sa harapan mo ang lahat ng bagay na tahimik at mapanganib na nakapalibot sa amin. Inihaharap ko sa iyo, Ina, ang mga pag-atake na dumarating ng walang babala, ang mga kasamaan na pumapasok sa bahay ng hindi inaanyayahan, ang mga kaguluhan na nagsisimula ng maliit at kapag napagtanto natin ay nasakop na nila ang ating kapayapaan. Inilalagay ko sa harap mo ang mga hidwaan sa loob ng tahanan, ang masasakit na salita sa pagitan ng mag-asawa, ang mga anak na sumasagot ng may pagwawalang galang, ang kawalan ng pasensya na lumalaki araw-araw. Ilang pamilya na, Ina, ang nagwawasak hindi dahil sa malalaking pangyayari, kundi dahil sa pag-iipon ng maliliit na pag-aaway, sama ng loob, distansya.
At alam natin na ang kaaway ay kumikilos doon mismo sa mga pagkukulang ng gawain, sa mga reaksyong walang panalangin, sa kapalaluan na pumipigil sa kapatawaran. Ipinamamanhik ko sa iyo, mahal na Birhen, na manguna ka ngayon at putulin ang lahat ng ugat ng pagkakahati, ang lahat ng kilos ng kaguluhan, ang lahat ng estratehiya ng kasamaan laban sa pagkakaisa ng pamilya. Kung mayroong anumang impluwensyang espiritual na nagtatangkang sirain ang mga relasyon sa loob ng aking tahanan, palayasin mo ito gamit ang iyong liwanag. Ipinamamanhik ko rin sa iyo, pinakabanal na ina, proteksyon laban sa mga sakit. Ilang beses na nagkakasakit ang isang miyembro ng pamilya at bago pa man ito gumaling, isa pa ay nagsisimulang makaramdam ng sakit. Ilang beses na ang mga pagsusuri ay walang ipinapakita at gayon pa man ang tao ay hindi gumagaling. May mga tahanan kung saan ang gamot ay hindi na nakakaresolba at ang pananampalataya ay humihina na. Ngunit ngayon ay nananawagan ako para sa iyong pag-aaruga, mahal na Birhen ng Lourdes. Pumasok ka gamit ang iyong balabal sa mga may sakit na katawan. Protektahan laban sa lahat ng masasamang karamdaman, lahat ng matinding sakit, lahat ng kasamaan na lumalaban sa medisina. Dalawin mo rin ang mga ospital, ang mga tahanan, kung saan may mga nakahiga, kung saan may mga taong nasa patuloy na pisikal na paghihirap. Dalawin mo ang mga matatanda, ang mga may kompromiso na immune system, ang mga nakikipaglaban sa malalang sakit, ang mga nasa diagnosis. Wala ni isa man ang nakaliligtas sa iyong paningin, Ina, at walang sino man na humihingi sa iyo ng may pananampalataya ang hindi nakakatanggap ng sagot. Aba Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Pagpalain ka sa mga babae at pagpalain ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami na makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Mahal na Birhen, iligtas mo rin kami sa mga panganib sa daan. Ilan ang umaalis sa bahay araw-araw nang hindi alam kung babalik pa? Ilan ang nakaranas ng panghuhuldap, aksidente, material at emosyonal na pagkawala? Ilang beses na umaatake ang kasamaan kapag tayo ay wala sa sarili? Inilalagay ko sa iyong proteksyon ang mga driver sa aming bahay, ang mga naglalakad, ang mga gumagamit ng pampublikong transportasyon, ang mga lumalabas sa gabi, ang mga nakatira sa malayo. Nawa'y ang bawat paglalakbay ay italaga sa iyong presensya, iligtas sa masasamang tao, sa pabaya na driver, sa magnanakaw, sa mga pag-ambush, at sa mga di inaasahang trahedya. Ingatan ang aming pag-alis at ang aming pagdating. Maglagay ng mga anghel ng Diyos sa aming mga landas.
Mahal na Birhen ng Lourdes, takpan mo rin ang mga pinansya ng aming tahanan. Ilan ang walang trabaho, ilan ang may mga naipon na bayarin, ilan ang nabubuhay sa bingit ng kawalan ng pag-asa dahil sa kakulangan ng ikabubuhay. Ngunit alam natin na ang kakulangan ay madalas na hindi lamang dahil sa mga pang-ekonomiyang dahilan, mayroon ding mga espiritual na puwersa na humahadlang sa ikabubuhay, na nagpapatuyo ng dapat sana'y umunlad, na nagsasara ng mga pintuang binuksan na ng Diyos. Kaya't ipinamamanhik ko sa iyo, manguna ka sa lahat ng kasamaan na tumatayo laban sa ating buhay pinansyal. Putulin ang inggit, wasakin ang sumpa, alisin ang mga negatibong salitang ibinato laban sa ating ikabubuhay. At kung mayroong anumang espiritual na pagkukulang na kailangang isara, ipakita mo. Ina, tulungan mo kaming matukoy kung ano ang kailangang ayusin, iwasto, ikumpisal, sapagkat alam natin na hindi lahat ng kasamaan ay nagmumula sa labas. Minsan ay binibigyan natin ng legalidad ang kaaway nang hindi natin namamalayan, ngunit ngayon ay nais nating ilagay ang lahat sa harap mo. Linisin ang aming tahanan, italaga ang aming bahay, iligtas kami sa lahat ng kasamaan. Aba, Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Pagpalain ka sa mga babae at pagpalain ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami na makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Mahal na Birhen ng Lourdes, kung saan man mayroong anumang kilos ng kasamaan sa bahay na ito, pumasok ka gamit ang iyong autoridad bilang ina na namamagitan sa harapan ng trono ng Diyos. Kung may mga nakatagong gawain na dapat sirain, kung may mga bagay na may negatibong espiritual na karga, naway mahayag. Kung may mga mapanganib na espiritual na koneksyon, pangkukulam, pakikipagkasundo, mga panawagan na ginawa ng iba, naway putulin ang lahat ngayon sa kapangyarihan ng iyong pag-aaruga. At kung mayroong anumang bisyo sa loob ng bahay na ito, anumang pag-uugali na unti-unting sumisira, alak, droga, sugal, pornograpiya, karahasan, kasinungalingan, pumasok ka ngayon, Ina, at palayain. Ikaw na puno ng grasya, dalhin ang grasya ng isang bagong panahon. Kung ninanais mong pumasok ang mahal na Birhen ng Lourdes sa iyong tahanan at putulin ang lahat ng ugat ng kasamaan, isulat ng may pananampalataya sa mga komento, "Mahal na Birhen ng Lourdes, iligtas ang aking tahanan sa lahat ng kasamaan. Mahal na Birhen ng Lourdes, inihaharap ko sa iyo ngayon ang mga kasamaan na nagtatago sa likod ng tila karaniwan." Aba, Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo.
Pagpalain ka sa mga babae at pagpalain ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami na makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Inihaharap namin ang bawat pangalan ng pamilya, bawat dokumento, bawat kaso sa hustisya, bawat paghihirap sa trabaho, bawat proyekto na hindi pa nagsisimula, lahat ng naantala, lahat ng napahinto, lahat ng sinubukang pigilan ng kaaway, ngayon ay inilalagay namin sa iyong mga kamay, Ina, at ipinahahayag namin. Ang tahanang ito ay sa Diyos, ang pamilyang ito ay sa Diyos. Ang kasaysayang ito ay mamarkahan ng mga pagliligtas, ng pagpapanumbalik ng katapatan. Kung ang panalanging ito ay humipo sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong nakikipaglaban din at nangangailangan ng proteksyon ng mahal na Birhen ng Lourdes. Isulat ang iyong pananampalataya sa mga komento at magpatuloy sa pagdarasal kasama namin araw-araw. Nawa'y ang balabal ni Maria ay sumaklaw sa inyong tahanan ngayon at magpakailanman.